Happy Sunday everyone! So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating ulamin. So may nakahanda na po tayo dyan na kalabasa. Ayan, hiniwa ko na po siya. At mayroon na rin po tayong malunggay. Ayan, haluan natin ng malunggay yung ating kalabasa. At syempre, hindi po mawawala yung ating sibuyas, kamatis, luya at, at tanglad. At may dalawang prito po tayo dyan. Ayan, yan po lang ang ating ihahalo sa ating gulay. So habang nagvi-video-video po tayo dyan, may nakahanda na rin po tayo na uh, kaldero. Ayan, so nagpakulo na tayo ng tubig. Ayan siya, o diba? Matik yan. Ayan, so ganun kasimple yung ating lulutuin ngayon guys. Wala nang gisa-gisa pa. At dahil kumulo na yan, lagay lang po natin yung ating mga sangkap katulad ng tanglad, luya, kamatis, at sibuyas. Ayan, o diba? So, walang gisa-gisa, mas healthy ang luto na walang mantika. Ayan. So, next na rin po natin ilagay dyan yung ating hiniwa na kalabasa. Ayan. Alam nyo guys, masarap na ulam yan, promise. Uh, sa mga mahilig sa simpleng ulam, ayan, try nyong lutuin ang ganitong luto. Masarap siya, masarap na masarap at healthy pa. Yan po pala ay ating pakukuluan. Lulutuin lang po natin yung ating kalabasa. And then, syempre, kailangan nating silipin. Baka mag-over lambot naman na rin yung ating kalabasa. So, ayan na nga po. Silip-silip. At yan po ay ating titimplahan dahil luto na po yung ating kalabasa. Ilalagay ko lang din dyan yung ating um, prito na isda. So, dalawang pritong isda lang po yung aking nilalagay dyan at hindi ko na po siya uh, ginayat-gayat. Ayan, buo lang. At lagyan natin ng magic sarap para malasa naman po yung ating sabaw. At syempre, hindi lang po magic sarap yung ating ilalagay dyan. So, kung may patis kayo, lagyan rin po natin ng patis. Dagdag lasa din po yung patis. Ayan, bubuhusan lang natin ng kaunting patis. Aray ko, ang sakit ng dila ko at uh, nananaginip lang ako ng nagagalit ako. Yung dila ko ay nasugatan na. Ayan, kinagat ko pala yung aking dila habang ako'y natutulog. Ayan, so, syempre, hindi pwedeng hindi natin titimplahan yung ating sabaw pagkatapos nating maglagay ng patis. Ayan, timplahan natin. Kumuha lang po ako ng kutsara at titimplahan natin yung patis ko. I mean, yung ating sabaw. Paano nangyari patis? Ayan.
So, okay na po siya at ilalagay na po natin dyan yung ating malunggay. Ayan. So, saktong-sakto lang din sa dami yung ating nilagay na malunggay dyan. O, yung saktong-sakto lang sa aming tatlo, ganun. Ayan. So, mikos-mikos ko lang ng panandalian. Mabilis lang naman po maluto yung ating um, malunggay. Ayan. So, ang malunggay ay napakaraming benefits. So, kahit araw-arawin natin pagluto ng malunggay, mas maganda para healthy po tayo. Yan po pala ay hinaharvest lang ni C R B sa kanyang mga tanim. So, marami na kaming tanim na malunggay. Unlimited na rin po yung ating kapitbahay. O, diba? So, tanim-tanim din pag may time kasi para libreng gulay na. Ayan. So, okay na po yan siya. Uh, yan po pala guys ay ilipat natin sa ating lagayan dahil yung aking mag-ama ay nag-aantay na rin po. Ayan. Masarap kasi po yan pagka mainit o mainit-init na sabaw yung ating hihigupin, lalo na ay maulan na naman dito sa amin. So, kailangan natin ng sabaw at gulay para laging healthy. Ayan. So, nilipat ko lang sa ating bowl. At habang naglilipat ako dyan, yung aking mag-ama ay nakahanda na rin ng kanin. Ayan, dahil kami po ay sabay-sabay na kaming kakain. Ganon. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Huwag po sana kayong magsawang panoorin yung aking video at sana po ay panoorin nyo ng buo. Dahil ako po ay nanood din po sa inyo ng buo. Late man po pero solid po yung aking pagpapanood sa inyo. Ayan. Iniisa-isa ko po talaga yan. So, walang makakaligtas sa mga nagbaka sa akin. Maliban lang po sa mga ginagamit nilang ninja. Syempre, uh, main channel lang po yung aking binabalikan sa pagpapanood. Ayan. So, gamit-gamit din pag may time sa main channel para mapanood ko rin po kayo. So, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone! Happy Sunday! O happy Sunday, maulan na Sunday. Ayan. So, bye-bye everyone!